Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang tahimik na baryo sa lalawigan ng Batangas, madalas marinig ng mga tao ang kwento tungkol sa isang kalesang may hila-hilang kabaong. Sinasabing ito'y naglalakbay tuwing hating gabi. At sino mang makakita nito ay susundan ng malas o kamatayan. Marami ang nagsasabing ito'y alamat lamang. Ngunit para sa mga nakaranas ng kababalaghan, alam nilang may katotohanan ang kwento. Ayon sa matatanda, nagsimula ang kwento noong panahon ng mga Kastila. Sa baryong ito, may isang matandang kotsero na si Mang Celso. Siya'y mahirap ngunit masipag at kilalang kilala ang kanyang kalesa sa buong bayan. Madalas siyang upahan upang maghatid ng mga tao sa kanilang pupuntahan, kahit sa malalayong lugar o kahit dis oras ng gabi. Isang araw, may isang mayamang lalaki na lumapit kay Mang Celso. Suot nito ang isang maayos na barong at tila may mahalagang misyon. Sinabi nito kay Mang Celso, "Pakihatid mo ang kabaong na ito sa kabilang bayan. Mahalaga ito at kailangang makarating bago sumikat ang araw. Bayaran kita ng malaking halaga." Hindi na nagtanong pa si Mang Celso. Para sa kanya, trabaho lamang yon. Ngunit habang hinihila ng kabayo ang kalesa papunta sa kanilang destinasyon, napansin ni Mang Celso na tila nagiging mabigat ang kabaong. Naririnig din niyang parang may kumakaluskos mula rito. Bagamat kinilabutan, hindi niya ito pinansin. Nang makarating siya sa lugar kung saan dapat ibaba ang kabaong, laking gulat niya nang malamang walang taong naghihintay doon.
Binuksan niya ang kabaong upang alamin kung ano ang laman. Ngunit wala itong laman, maliban sa isang piraso ng papel na nakasulat ang mga salitang, "Buhay na ang susunod." Simula noon, hindi na nakita si Mang Celso. Ang kanyang kalesa at kabayo ay bigla na lamang nawala. Sinasabi ng mga tao sa baryo na siya ay isinama ng kaluluwa ng kabaong. Ngunit hindi natapos doon ang kwento. Makalipas ang maraming taon, tuwing kabilugan ng buwan, may mga nakakakita ng kalesang humihila ng isang lumang kabaong sa lansangan. Ayon kay Aling Rosa, isang tindera sa palengke, minsan niyang nakita ang kalesang ito habang pauwi siya mula sa bayan. Madilim ang gabi noon, pero rinig ko ang yapak ng kabayo sa kalsada. Nang tumingin ako, may kalesa na humihila ng kabaong. Walang kotsero at ang kabayo ay parang multo. Kulay itim at nagliliyab ang mga mata. Tumakbo ako pauwi at mula noon, nagkasakit ako ng ilang linggo, ani Aling Rosa. May tatlong kabataan, sina Nando, Rico at Boyet, na hindi naniniwala sa kwento ng kalesa. Para sa kanila, ito'y kathang isip lamang upang patunayan na walang katotohanan ang alamat. Nagpasya silang mag-abang sa kalsadang sinasabing dinadaanan ng kalesa tuwing gabi. Hating gabi, nang marinig nila ang mga yapak ng kabayo. Sa una'y mahina lamang, ngunit unti-unting lumalakas. Maya-maya pa, nakita nila ang kalesa. Isang lumang kalesa na hila-hila ng isang itim na kabayo.
Sa ibabaw ng kalesa ay naroon ang isang kabaong at tila may umuungol mula sa loob nito. Laking gulat nila nang biglang huminto ang kalesa sa harapan nila. Unti-unting bumukas ang kabaong at isang malamig na hangin ang dumaan. Mula sa loob, lumabas ang isang nilalang na balot sa itim. Walang mukha, ngunit naroon ang tila bagay nag-aapoy na mga mata. Napako sa takot ang tatlo, ngunit bago sila makatakbo, narinig nila ang boses ng nilalang. Ang buhay ay nagtatapos sa takdang oras. Ang sa inyo'y malapit na. Dali-dali silang tumakbo pauwi. Ngunit mula noon, nagkaroon na sila ng mga kakaibang karanasan. Si Rico ay palaging may naririnig na boses sa kanyang kwarto tuwing gabi. Si Boyet naman ay nagkasakit at pumanaw makalipas ang ilang buwan. Si Nando, na pinakamatapang sa kanilang tatlo, ay bigla na lamang nawala isang gabi. Ang kanyang pamilya ay sinasabing may narinig na tunog ng kalesa bago ito nawala. Hanggang ngayon, sinasabing ang kalesang may hila-hilang kabaong ay naglalakbay pa rin sa tahimik na mga kalsada tuwing hating gabi. Maraming nakakita rito, ngunit ilan lamang ang naglalakas loob na magkwento. Ayon sa mga matatanda, kapag narinig mo ang yapak ng kabayo sa gabi, magdasal ka at huwag titingin sa likuran. Huwag kang mag-usisa sapagkat ang mga nakakakita ng kalesa ay madalas na sinusundan ng kamalasan o kamatayan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.